Love ko. Ner, Nike, Pex, Adidas.
Adya.
Uwemon, uwemon, uwemon.
Outfit check.
Nike Pex.
Nike Fix. Let's go.
Ah, wala yung ano. Wala, ito si Pex.
Ani, palagay. Palagay ng bag.
Pahihirapan pa.
Let's go grocery. Ang ganda ng araw.
Ano ko si dito?
Dahan ko.
Hello, ano ko?
First stop.
Salamin, salamin, salamin. Tali ko picture.
Bini. Hello, Bini Honey.
Hello, Buni.
<laughs> Hindi. Binini.
Buni.
Bini Honey.
Buni.
Honey, first stop saan?
Eh di syempre, kahit off, nasa ospital. Mahal na mahal.
Hindi ka mo, lakas maka ano.
Mahal na mahal ko talaga eh.
Ang lakas maka forty nitong ano, labs na to ni.
Oh, labs.
<laughs>
Kahit forty ka naman eh.
Bagay. Ikaw, malapit na.
Oh no, I don't want.
Oh no.
I don't want it.
<laughs> You don't want to.
Yeah.
But you can't stop it.
I don't want to. Can't stop me.
Pwede mo kalimutan pero hindi mo mapipigilan.
Ano makakalimutan yun?
Na nag forty ka na.
I don't wanna be party!
Let's go! Let's go, let's go. Grabe mga uban ko.
forty na lang kaya ako ng Pinas.
It's up to you.
No?
It's up to you.
Okay na yun. Kaya lang. Ito ba'y totoo o isang panaginip? Di siya maganda, ngunit ako'y kanyang hari. Hindi tayo. Tayo din eh. Kung ano ah, parang nagpapalabs na.
Ani, bolt in. Ani, bolt in.
Ang kailangan nila. Pasok kaya ako. Mid-shift nurses.
Akit ka na? Nakaganyan ka?
<laughs> Thank you.
<laughs>
Ito mga damit. This is it, yeah?
Yeah. Tignan mo yung bago. Piso lang, oh.
July twenty-six.
Piso.
July twenty-six, eh, expired na yan.
Party, party wings. Ito yun nata eh, oh. Di ba?
Ito.
Di, honey, dapat party wings.
Yun. Ay!
Party wings dapat.
Party wings?
Oo, party wings.
Ito?
Oo, yan.
Sais. Dalawa. Ne, dalawa.
Oo, dalawa. Dalawa.
Yung plastic. What they don't have.
Tinin, tinin, tinin. Ooh, laki.
Ano yung Irene mo?
Wheat din yan, honey.
Yeah.
Ah. Tinin? Tinin. Ooh, butterfly rounds. Nilalamig ka, no?
Oo.
<laughs>
Damage ka ba niya? Damage therapy ka ba?
Very damaged therapy. <laughs>
O hindi ka sure, baka peke ito. <laughs> Pero parang mas gusto ko na to, ano eh.
Ani, anong nabili mo? Anong kinuha mo? Shampoo?
Conditioner. Ay, lotion.
Conditioner. Lotion pa.
Ando din bang lotion?
Is it?
Ay, hindi. Mas maliit pa.
Okay, it's okay. Don't worry. Yeah, it's
Thank you.
Ano? Hello?
Hello.
Hello?
Mm-hmm. Honey. Wala na.
<laughs>
Please insert. Ako ang bubuhat.
Pwede na ako magbuhat. Ano, cheers tayo. <laughs> Yes. Ay, matamis yung ano, tinapay.
Mm.
Smells sweet.
Mm, ang sarap. I like it.
Mm.
Ang sarap.
Mm.
Bakit baka? Ako.
Mm.
Nagustuhan ko nila kabo.
Bahala. You are the bahala.
Honey, this one.
You wanna buy?
Hindi, hindi. At kakatapos lang natin. Tignan mo nga.
Kita mo? Sanggalan mo pa lang.
Okay.
Yeah.
Ganda, no?
You want it?
Hindi, wag na. Bibili ka ba ng prutas gawin ko?
Ano bibili kong prutas?
Strawberry, bumibili ka eh. Ayan na. May double check ka pa. Wala na, honey. <laughs>
Pero parang di masyadong matamis yun. Pero sa crunch.
Ilan bibilin mo?
Apat.
Apat. Hmm. Baka mo ni. Ah. Dalawa lang, honey. Tama yung sinabi mo last time. Hindi natin naubos. Okay.
Corned beef sa Walmart.
Meron yata dito?
Hindi.
Hindi yan. Teka, ako na ni. Saan yung talong? Okay.
Diba? Okay.
Ah, ba't kailangan mo celery?
No, for my ano, for my chicken wings.
What?
Diba I always like,
Ah, okay. Tatabi ako pala.
I always wanna pair it with, hindi, doon ako sa wing bibili.
Papark ako. Ang ganda. Parang ang fresh-fresh ng mga gulay.
Dapat pala Sabado ka namimili, no?
Oo.
Ang ganda ng box.
Laki naman ang muscle mo po.
Ha?
<laughs> Honey, naka-zoom.
Ikaw din. Ah.
Honey, dito kasya. Anong kinuha mo? <laughs>
Kasya yan. Ano ka ba naman?
Ah, kasya.
Oh.
Ba't masikip?
Malaki kasi yung ilong mo eh.
Really? Ito, may quail eggs. We have quail eggs. Honey. Halika muna dito. Yan, mayroong ano ah, parang nice size lang, no?
Ha?
Mm, kung anong maganda.
Kayas-kayas mo.
<laughs> Nakakatawa ka, honey.
Wala, nakalimutan ko ito yata.
<laughs> Nilapag mo pa kasi hindi mo tuloy alam. <laughs> It's here.
Magkano?
Six. Kuha ka na. Dalawa?
Sabi, mas mahal pa yung Argentina, no?
Oo. Dalawa, honey.
Yerp. Ear.
Magkano Argentina?
Siyete. Sa? Ah, kasi maggagata ako.
Dalawa siguro. Dalawa siguro.
Para pamalit.
Yeah.
Sabi ko, ano kaya ito?
Yung packet na, yan. May malaki? Ganun ka sa loob. Tig magkakano yan ni?
Magkakano.
Dose?
<laughs> Gusto ko yun.
Tig magkakano?
Ito kasi maganda siya. Ito onse. Ito na lang. Hindi mataba-taba naman. Ito I like. You done?
Wait lang. Fish. Mussels. Oo, I think we're done. Look at the ano ni. Shrimp fried rice. Looks good.
Ano mga masarap?
Kaya nga.
Teriyaki boy.
Look at this one.
Ayan.
Shrimp fried rice. Parang ang sarap.
Ah, tas walang laman yung itaas.
Kasi fried rice lang.
Mm. Ito, tonkatsu.
Pati fried chicken, oh, parang ang sarap.
Hmm, parang dry.
Ooh.
Ito nga, ano, sarap oh. Tingnan mo itsura.
Yee! Tayo pagkain. It's done.
Ganun din. Sarap.
Let's go. Let's go, let's go, let's go.
Pagtamad ka, no? Ayan. Ah, Canada yan. Real Canadian Superstore.
And no matter what I do, I feel the...
Oh, wala.
Ayan.
Ang
Ito, oh, parang mas okay. Ayun pa sa loob. Mm.
ang dami yan.
Ay, ito niyo, mas maganda yan.
Ang dami sobra.
Ito, mas konti.
Pili.
Ito.
Pa rin, magkaiba tayo. Ay, ito. Ay, wala.
Wala rin.
Kamayan lang.
Yan, masarap naman yata yan eh.
Hindi yan.
Kamayan.
Oh. Dapat Barrio Fiesta.
Walang Barrio Fiesta.
Barrio Fiesta. Anong Barrio Fiesta? Badoy. Badoy!
<laughs> First in the bag. Okay.
Ay, salt and vinegar to.
Ay, ayo. Yan ba? Baka yun yung flavor nun.
Hindi.
Ay, ayoko.
Ah, wala.
Ayaw.
Walang regional.
Ayaw, hindi original.
Wala. Salt and vinegar. Wala.
Wala. Pink lang.
Badoy. Wala.
Wala.
Alaws.
Pwede mo na lang to.
Sige.
Ayaw mo yung one, ano ba yung wonton?
No, wonton, malambot yun.
Ginger. Siomai. Gagawa ka ulit ng ano, gawa ka ng egg, egg sandwich.
No, you're gonna be the one. Ang putla. Ayaw na putla. Yan ang hindi nga putla kasi hindi ko alam kung kaya kaya.
Ane? Hello? Hello?
Hilaw.
Anong hilaw?
Hilaw.
<laughs>
No?
Tapos kunwari hindi nakatingin. <laughs>
Galing.
Sakto na yan sa ano ko. Container. Ayan. Siguro dalawa.
For what?
Wala, para lang may nakatambak doon. Kasi madalas tayo magmenudo, apritada.
Ah, uh, gaano kalaki din na ano mo sa app?
Isang buo ginagamit ko.
Ah, ganito.
Yes.
Okay na ako.
Chocolate chip?
Oh, for your banana.
Okay.
Okay na?
Hmm. I'll wait for you. Oh.
Apa to? Hindi ko mawala.
Maatras yung sa katabi natin.
Ano yung mga kapuso?
Oo. I'm holding it.
Ah, si si Honey naman, ng video pa eh.
Kasi ayaw mo magpabuhat. <laughs> Papamuscle ka ha.
Pamasa, gusto mo magka-hernia?
Ay, oo nga, no.
Mas gusto ko yung, mas gusto ko na magka-muscle kaysa magka-hernia ka.
Oo nga. Thank you, honey. Thank you, Lord.
Hello.
Sa aming mga pambili.
Uy! May harang ah.
Ikaw mag-put away.
No, no put away. Yan, kayang-kaya mo yan, ha?
<laughs>
You can do it. Yeah. You are the best in putting away.
Ikaw mag-put away.
No putting away.
I'll do it. Kaya ilagay mo lang dyan. Ta-na-na-na-na, tan, ta-na-na-na-na.